Ang dami mga kabayo.
Gago!
What's up, what's up mga kalampurnas? Good morning, good morning sa ating lahat dyan. Alright, ayan, maglalakad na naman tayo mga kalampurnas. Sa masamang panahon. Ay ulan mga kalampurnas. Malamig ang panahon pero nakasando lang tayo mga kalampurnas. Tinan mo. <laughs> Tigas ng balat mga kalampurnas. Alright. Ayan, samahan nyo ako mga kalampurnas, lakad-lakad tayo. Okay, may nagja-jogging mga kalampurnas yan. Lakad lang tayo mga kalampurnas. Hindi rin tayo mag-jogging. Jogging, jogging lang tayo mga kalampurnas. Jogging o lakad lang. Jogging, lakad. Sakit ng tuhod natin mga kalampurnas. Yeah, jogging lang siguro. Yan yung lakad lang tayo mga kalampurnas. Kaya nagja-jogging. <laughs> Nay. Malamig. Ang galing. Ang galing jogging. Ayan, di makapag-jogging mga kalampurnas. Yung tuhod natin, may problema. Ang mga kabayo mga kalampurnas. Oh. Giniginaw. Ang dami mga kabayo. Ay, lamig, lamig. Lamig na mga kabayo mga kalampurnas. Ito na tubig pa. Sagsaga pa ulan mga kalampurnas. Tubig pang kalsada. <laughs> Lamig. Giniginaw ko mga kalampurnas. <coughs> Napawisan tayo mga kalampurnas. Buga natin mag-jogging. Luwag yung ano ko mga kalampurnas. Pitan muna natin. Tayo makapag-jogging.
<laughs> Jogging tayo, jogging. Sakit mga one hood mga kalampornas. Sakit yung ating one hood. <coughs> Nagutok man, nagutok. <laughs> Yan mga kalampornas. Ginaginaw. Giniginaw na ako mga kalampornas. Lamig na malamig ang panahon. Lamig mga kalampornas, lamig. <laughs> Yay. Nakasando lang <laughs> mga kalampornas. Lamig-lamig. Lamig-lamig ng panahon. Oh my goodness. Ay. Bantay mga kalampornas. Continue, continue. Continue tayo mga kalampornas. Kahit malamig. Alright. <sighs> Lamig. Agoy, agoy. Lamig talaga mga kalampornas. Lamig ng panahon. <laughs> Walk. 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 Ay. Lamig man, malamig man. Malamig ang simoy ng hangin. <sighs> Malamig mga kalampornas, sobrang lamig. Oh my goodness. Oh. Ang lamig. Lamig mga kalampornas. Oh my God. Oh, lamig. Oh my God, ang lamig. Oh. Oh. Yung mga uwak ibon. Oh. Nga ibon mga kalampornas, yan oh. Kanapo. Sabi niya, ang lamig. Yun ang ibon, ang lamig. <laughs> Yan sila oh. Oh. Ayan, ang lamig. Oh. Ayan sila oh. Kapatong sa puno. Ay na, ang lamig. <laughs> Ang lamig daw mga kalampornas. Oh my goodness. Oh my goodness.
Ha? Ingay lang ako kalampornas. <laughs> Lamig nga raw. Ang lamig. <laughs> Sabi. Lamig daw mga kalampornas. Ayan oh. Parot. Oh, lamig nila. Di ba? Oh. Kaya ngiipot ha. <laughs> Ano pa? Doon pa, mayroon pa doon. Mga ibon. Dami ibon mga kalampornas. Ng ibon. Diba? Oh. Wow. Wow. Oh, lamig. Lamig mga kalampornas, lamig. My goodness. <sighs> Lamig ang simoy ng hangin. Malamig ang simoy ng hangin mga kalampornas. Oo. Oh. Pati ibon nalalamig. Huh? Nalalamig pati ibon mga kalampornas. Hindi lang tao. Pati ibon. Lamig din sila. Sabi, ang lamig, ang lamig, ang lamig. Sabi ng ibon. Oh my goodness. <laughs> Oh. Yung bundok mga kalampornas, bundok. Mount Arayat. Mount Arayat yan mga kalampornas. Oh my goodness. Ang lamig. Lamig man. Lamig man. Oh my goodness. Ang lamig mga kalampornas. Ay, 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 ay. Ha? Alin? Ano?
Ano? Spike, ayaw kang papasukin dito. Kalat ng kalat. Mga pinagkakalat. Ay! Teka lang.
Lumapit sa akin yan eh. Tumawag, tinawag ko.
Ano yan? Pasok ka. Ito.
Ay, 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 ay. Holiday ngayon mga kalampornas, kaya wala tayong pasok. Western Australian Day. Alright. Western Australian Day mga kalampornas. Kaya wala tayong pasok. Telstra mga kalampornas, Telstra. <clears throat> Lamig man. Wow, wow, wow. Sobrang lamig. Sobrang lamig mga kalampornas. Wow, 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 win. Wow, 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 win mga kalampornas. Wow, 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 win. Ang lamig. Ito yung mga kalampornas. Mayroon dito. Mga ibon mga kalampornas. Oh. Kita niyo mga ibon yan. Oh. Uwak yan, uwak. Ano sa batay ng puno. Oh. Uwak. Uwak. <laughs> Patay ng puno mga kalampornas. Mga uwak. Ito may-ari ng kalabas, kabayo. Sunog yung mga puno mga kalampornas. Oh. Sunog. Parang bushfire. Lamig. Lamig ang kalampornas. Lamig, lamig, lamig. Malamig. Ang simoy ng hangin. <laughs> Lamig man. Malamig. Ito mga kalampornas sa gabi. Sakyan.
<clears throat> Didi mga kalampornas, Didi. Parang ano, Yober, Didi. Dumididi. <laughs> Dumididi siya mga kalampornas. Ayan, Didi. Lokwa. Dumididi. Lokwa. Dumididi siya mga kalampornas. Didi, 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 Didi. Yun. Tawag niya doon. <laughs> Makit yung one hood ko mga kalampornas. Sa lamig. Lamig ng panahon. Ang kabayo hindi nila lamig. Kabayo hindi nila lamig. Oh. Wala silang damit. Di ba? Oh. Wala silang damit mga kalampornas. Umuusok yung bunganga. Umuusok yung bunganga ng mga kalampornas. Sobrang lamig yung kabayo na giniginaw. Ako nga eh, giniginaw din eh. Ngayon nakasando lang ako. Malamig. Di ba? Oh my goodness. Nakasando ko lang, lamig-lamig. Oh my goodness. Oh, oh, oh. Ang lamig. Wow. Wow mga kalampornas, ang lamig. Grabe. Grabe. Wow, ang lamig. Ito. Lawak. Lawak ng kalampornas. Tulo ang sipon. Sobrang lamig. Oh.
Ganun pala, kuya.
Tulo ang sipon. Sobrang lamig mga kalampornas. Ito walang putol-putol mga kalampornas. Dire-diretso ito. Alright. Alright, thank you, thank you sa inyo lahat mga kalampornas. Aking mga viewers, mga silent viewers. Salamat, salamat sa inyo lahat. I love you all. Sa mga hindi pa po mga subscribe, subscribe na po kayo. I love you. Okay.